Morning guys.
Wasak pala doon.
Guess what, dito po kami sa aming dating bahay sa Lipatan. Yan. Ito po yung aming <laughs> bahay na inalisan dahil nga mahirap ang daan dito. Putik, kaya kami ay lumipat sa Luksuhin. I-check po namin gawa ng nagbagyuhan. Bagyong Kristine. Yan po. Eh, bibidyohan ko lang po. May nakatira po dito, may naupa. Yan. Sira-sira na ang mga bubong. Hindi namin naaasikasuhan. So, anim na taon din po yata kami dito. Bah, mahigit. Bago kami naisipan lumipat dahil nga doon sa daan doon na nagkabukal. Ito po ay dati piggery. Yan, wala na rin ang piggery. So, ito.
Ha?
Ito po ang amin. Hanggang dito po yan.
Kaapat ka, di ayos pala naman.
Yan. So, ito po ay sa Ate Upe, mga Kuya Nore, kapatid.
Nakalagay na. Ano pala sinira lang yung piggery din eh.
Ito po kay Paula, sa pamangkin ni Jojo, sa Ate Kuya, Ate Josie.
Ay, gagawa na ba ang daan na rin?
Yan, ang laki na na pinagbago dito.
Mula, ang ganda na ang ganda. May bakod na yan. Ari, may bakod na rin.
Yan.
Awa, sa bakod na rin.
Napakalaki na ng mga pinagbago.
Uh, ilan bang ulit metro ang sa gitna? Daanan. Tatlaw.
So, ito po ang tindahan ng Ate Upe. It, ito po eh,
Pati yari pa ng mangga ka rin na, puputaw ng mangga.
yan, kaganda na po ng bahay ng Ate Upe.
O, sino ba yan?
Ang laki na.
Sino?
Ako'y vlogger.
Ay, vlogger.
Eh, isubscribe mo ako ha. So, ito po yung kanyang tindahan. O, gandi na apektuhan ng bagyo. Ito yung mga paninda niya. Yan, may mga ice. Yan. <laughs> Kita nyo naman. Ganda na. Oh. Dati ito lupa.
Ay, wag mo naman, wag mo naman i-ano yung mga libagid daon doon na nga.
Putik. Pero ngayon, pwedeng pwede na dito maglumihan. Eh, Ate Upe.
Teka, nagtago na lang sa...
Kumuha ka ng magaling na tagaluto at gawin mong lumihan ito.
Ah, meron na dyan sa labasan ay.
Ah, ay iba yung nasa looban.
Meron na doon sa labasan lumihan.
Ay, wag mo kukuha na dito mga hindi ka na.
Hayaan mo, hindi ko kukunin yung masama.
Kaya kayo down.
Diyan kay Siya, kay pare, oh,
So, kung meron pong gustong mag, maglumihan dito,
So, yan, yero ka, yan, yero na tayo.
Sa anak kay Bunso, kay Lorgay.
pinauupahan ng Ate Upe ito, three thousand monthly.
Ay, kung ako lang may ganarit upe, gagawin kong lumihan to. Ah, Kuya Nori po, magkapatid. Kuya Nori. <laughs> Ha?
Ah, si ano, si Ruben.
Bakit ba eh? So, yan. Ito po ay yan, looban.
Ari na pala ang daanan niya, ah, nilalis na.
Oo, ayan, dire-diretso yan.
Diyan, diyan pala.
Yan.
Pag napatay natin sa
Bagong ba? Tinda!
Malakay na sa gitna eh.
Oo.
Aba, ngayon ay may kuha ng pera ka sa paraiso. Sila araw.
hindi makatambay sa sakyan ay.
Puta, tagal-tagal.
Tinda, binaha kayo?
Sa sakyan.
Eh, binaha din.
Ayan, naka-vlogger ka, tinda. Sige, kita ka sa Facebook.
Di ka natanda eh. Hi muna.
Ako naman, hi.
Hi! <laughs> Yan. So, guys, ang ganda na dito.
Dito na ka.
Ako'y natutuwa, oh.
Ay, Tita Raquel, patayin mo.
Bakit?
Bakit ba? Lo, ah, binagya.
Binagyo naman ha. Binagyo din. Lakas ang hangin.
Diyan ka saan ang tubig sa inyo?
New way, sabihin new way.
Ah, ito po daw ang new way. Yan, saan daan?
Dito na oh, iniba na. Pag dinig.
Hindi, yung galing doon.
Kaya nawalisan na ng yaya o tita o yung pagkadami-daming basura.
Oo nga, di, di gibain aring punong are.
Oo.
Ayun, yun na po ang da, bagong daan. Aayusin po ito. Pa, siguro ito patatambakan eh.
Ang aming saging lahat eh.
<laughs>
Tulog pa ba? Tulog pa daan?
Ang aming saging lahat, nawala ang bunga.
Saan? Ah.
Nabali na lahat.
Ay, nasaan ang bunga?
Mapapayat ha, ang iba ha. Mapapayat ang bunga.
Okay, natutuwa ko. I-vlog arang lipatan. Ganda na, oh.
Aba, ang ganda ng aming pwesto.
Oh. Ang ganda na.
Ay, tingnan mo yung bakura namin.
Ah, saan?
Ay, doon. Sa pumunta, lumakad-lakad ka daw.
Alin ba bakuran niyo?
Eh, doon ka sa kabila dumaan. Sa kabila.
Saan? Di na?
Ba, sarado na lang.
Ara?
Ay, hindi na tayo.
As, eh, di ba ari na ang bakuran niyo?
Ayun pa sa kabila. Amin pa yun eh.
Alin?
Yan, hanggang dyan. Lumakad ka pa.
Ay, hanggang doon ba?
Oh, yan. Nakabakod na kami dyan.
Abay, oo nga, kaluang. Ay, so ito po, yan. Ang luang. Sa Ate Ope pa rin po ito. May bakod na. Ay, wow. Ganda. Ate Ope, tanggalin mo na rin halaman mo din eh.
Nako.
Ay, inyo pa ari eh, para lumuang tingnan.
Ay, ayoko lahat idaanan. Ayokong buo idaanan.
Ay, sarado na din eh.
Ay, kahit na di kalat ang tao.
Luluang naman aring harapan mo. Yan, guys.
Bebe, bigyan mo muna ng
So, nakakamiss din naman pumarito. Um, at ayu linisin, maglinis.
Ay.
Kaya lang wala talaga kaming time. At gawa ng trabaho.
Halika.
Oh.
Video mo lang ng kaunti. Ari-hari lang.
Ari po, pinabibidyo ng Ate Ope ang kanya. Wow! Daming laman!
Oh, sa tama na.
Puno-puno. Hindi. Yan. Pa sa mga buyers po, yan, kompleto po ito. <laughs> uh, from mga pagkain to gamot, lahat.
Tama na.
Panlaba. Kompleto po dito. Dayuhin niyo na po ang tindahan ng Ate Ope. Yeah. <laughs> Okay.
Ang kagabi ako nakapunta rin.
So,
Ano pa, naman na naman pa man dada?
Hmm.
aba, ikaw nagpapainom sa dada? Eh, very good. Gayan nga, ikaw ang nurse.
Huwag mong bibidyohan ang ligpitin ko daw
Bakit, bakit metformin?
Hindi ko nabibidyo.
pagka...
Ate Ope, ganda ng iyong looban.
Ito, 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 puro bukal yan. Ito.
Kaya,
Pati yung loob, pati pati yung bukal.
Mm. Ate Ope. Ari ba nahingi mong yera?
Apat.
Hoy, ari nahingi mong yera?
ito, nagkatubig kita, kahit, kahit ganito.
Tubig yan.
Ate Ope, ari nahingi mong yera?
Oo.
Kahirap din niya.
Ang luang ah.
Luwa ng harapan naman.
Oo nga.
Oh, yan, ganda ng aman. Oh, sa may posting iyan.
Nagpusting lang.
Hoy, ba't tayo pa ipagbili aring sidecar nyo?
Ito yan ay nakalaan nga sa anak ni Angkong.
Ay, manipis pa hirap binigay sa inyo.
Ayaw, apat na yan.
Ay, bang anak ka pa ba?
Ay.